How you doing, party people? Oh yeah. Oh, this is Andrew E once again, and I'ma do a song that you never heard before. Yo, and you know what? I know you know the song, baby, from way, way back. So if you all know the song, know what, you better sing along, alright?
Ako'y nasa Malate, alas siyete ng gabi. Nakilala ko tuloy itong magandang babae na nakabibighani sa aking mga mata. Ang di ko lang alam ay manloloko lang pala. Umana sa akin ng bimoko ng bimoko noon. Nagtuturo na siya, hindi pa kami on. Upang di mahalata, siya ay nagpayabang. Nagbemene siya, tawagan siya sa Alabang. Ako ay umabay, mahigpit na mahigpit. Nagkalaway sa paldalig ng hapit na hapit. Nang ako'y makalina, di ko siya matagpuan. Ubos ang aking money, di ko pa nahalikan. When the night has come, ay ay, at pinatay ang ilaw. O madalas, o maliwanag mas, o malabas, Banyo Queen. Our first sa kape ay triadiko. Ako ay inaya, inom daw kami at siya ang taya. Kaya kaming dalawa ay umiinom ng beer. Inangat niya lamang at ang sabi niya sa akin, cheers. Ang di ko alam ay mayroon siyang inilagay. Ako'y biglang nahilo, nawalan ng aking malay. Nang ako'y magising, aking napansin, pangalan ng motel, Anito Inn. Kaya sabi ko, naku, split na ako. Pag napupo na ang girlfriend ko, mahirap to. Wala-wala sa isip ko ang kanyang baywang. Nang nakita ko siya naka-underwear lang. When the night has come, ay eh, at pinatay ang ilaw. O madalas, lumalabas, Banyo Queen. Ah yeah, oh darling, darling, stand by me. Yeah, o madalas, lumalabas, Banyo Queen. I get ready for the third verse. Nagtatawanan at